Good morning mga boss, muli Doc Arman dito sa Motohouse. So meron na naman akong i-share lang sa inyo mga bossing. Yan. So ito regarding sa mga yung mga naka N MAX Aerox version two, yung may mga lagatik issue. Yung lagatik na lumalabas tuwing mainit na yung makina kapag nagamit na yung motor uh, during rides. So ito para sa inyo itong video na to. Uh, meron akong ginawang uh, Aerox version two na same issue yung lagatik kapag uh, mainit na yung makina. So tingnan natin kung uh, uh, nawala na yun, no? Nawala na ba yung tunog nitong uh, Aerox na to na ginawa natin. Yan. So pinatest drive na rin natin to ng matagal. So yung gawa natin ngayon ay uh, hindi galing ano yan, ah, hindi hindi T B J. <laughs> So ito yung gawa natin uh, mga bossing, uh, mga master, mga bossing. Yan, mga ganun da, yung mga ganun banat parang ano yun ah. Galing kay boss yun ah. <laughs> Shout out boss. <laughs> So Aerox version two one five five. Yan, so Yamaha. Yan. So pag nilabas ko tong video na to, ibig sabihin ay uh, positive. Uh, maga, may magandang naging nangyari. Pag nilabas ko tong video to, na na-share ko to sa, na-post ko to sa YouTube channel natin dito sa Motohouse. Yan. So kung napanood nyo tong video na to, uh, malamang uh, ito na yung sagot sa mga hinanaing o baga sakit sa ulo nating mga nating lahat, mga mga may, may-ari, mga rider o yung mga mekaniko na hanggang sa ngayon yung mga hindi pa rin na, na hahanap yung dahilan ng yung sakit na lagatik. Yung lagatik na pag mainit na yung makina mga boss. Yan. So ito, uh, may ginawa tayo dito sa unit na to na syempre dito lang muna sa atin sa shop yung kumbaga kung ano yung ginawa natin na ito baka maglabasan na naman yung mga ano natin diyan, mga kaibigan natin diyan na uh, keypad warriors. <laughs> So ito, hindi kami nagpalit ng ano, hindi kami nagpalit ng ano kasi napalitan na dati ito ng rocker arm. Napalitan na rocker arm no, dati. Uh, pero hindi kami nagpalit ngayon ah. Ngayon di wala kami pinalitan. So ito kanina pa ito umaandar. Kanina pa ito umaandar mga bossing ha. Uh, nagsawa na nga si boss kasi tingnan niyo napakainit. <laughs> Kanina ko pa siya pinapaikot-ikot diyan, nanawa na nga si Paps. Pero sa sobrang init, yan. Pero kanina pa hindi pa namin pinapatay hanggang sa ngayon. So ilalabas ko tong video na to, ipopost ko sa YouTube channel natin. Ma'am, either mamaya or bukas. Mamaya siguro or bukas na. Aantayin muna natin tong Aerox na to na makauwi ng Manda. Yan. Makauwi muna to sa kanila. Pag nakauwi to sa kanila at uh, siguradong uh, uh, baga hindi na bumalik o nawala na talaga yung, yung problema, yung sakit sa ulo natin lahat yan ng yung lagatik tik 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 na yan. Yan. So pag uh, nakauwi na si Bossing, mamaya magpapa-update tayo sa kanya. So pag uh, nag-update siya sa atin, doon natin malalaman kung legit o one hundred percent ba yung ginawa natin dito. Dahil nga ano na tayo, baga ang dami na natin ano, marami na tayong mga ginawa sa mga iba, yung, yung mga nauso na dati. Yung palit ng ganito, palit ng rocker arm, palit ng sigunyal, palit ng magneto. May mga ganun na subukan na natin lahat yun dahil mga yung mga kapwa din natin, mga, mga mekaniko, yung mga suggestion din nila. Yan. Suggestion nila sa mga ibang mga may-ari, mga rider na gano'n ang gagawin, papalitan. So nagawa na rin natin yung mga yon, pero still may mga problema pa rin. Hindi pa rin nawawala yung lagatik. So ngayon, ito gagawin na itong ginawa natin. Minor lang yung ginawa ko na mer engine refresh, basic lang. So antayin natin makauwi ito si Bossing. Ito kanina pa umandar, di pa natin pinapatay. Ayan. Bombayin pa natin. Ayan. So wala, walang problema. Okay. So yun. So yun ang gagawin natin dito. Antayin natin na makauwi ito at uh, maghingi tayo ng update. Yan. Pag uh, one hundred percent na sigurado na tayo dito sa ginawa natin na hindi na bumalik yung issue. Yan. Ipapost natin ito sa YouTube channel natin. So pag napanood nyo to, ibig sabihin, goods na goods na yung ginawa natin, yung mga boss. So yun nga yung mga ginawa natin mga bossing, yung Aerox version to na may lagatik issue. So tinest drive lang napakatagal. So nagsawa na nga si bossing kasi napakainit. <laughs> Napakainit nung panahon nung uh, ginawa, uh, tinetest drive niya, sobrang init. Tapos ilang oras, siguro mga kulang-kulang may isang oras din siya na, kulang-kulang isang oras na siya bumabiyahe dito sa dito lang sa amin, paikot-ikot siya. So hindi naman bumalik yung ano, hindi naman bumalik na yung lagatik na lumalabas kapag mainit yung makina. And ito rin yung video na ano, pinasend ko kasi humingi up. Kailangan, siyempre kailangan natin na update. So ito yung update ng video niya nang nakauwi na siya from dito galing Marikina papuntang uh, Manda, Mandaluyong. So ito yung video na sinend sa akin ni Bossing nung pag-uwi niya.
Nakauwi na ako, sir. Galing kay Motohouse. Mandaluyong na. Wala nang lagitik.
So ayun, so yun yung video na ano, na binigay ni Bossing na sinend sa atin nung pag-uwi niya galing, galing Marikina papuntang Mandaluyong. So good, all good sa man, uh, wala pa rin, no, wala, nawala yung lagitik na lumalabas tuwing mainit yung makina. So actually ito talagang issue na to, napakahirap gawin talaga. So muntik ko na nga suku muntik ko na nga sukuan talaga to. Yan, dahil nga yung mga previous na ginawa natin, still meron ba nga bumabalik, may nawawala, may bumabalik. So sabi ko nga parang ayaw ko nang gumawa ng ganito. Pero ito may ginawa tayo na medyo sa tingin ko eh, palagay ko at sa tingin ko na ito na siguro yung ano, uh, yung gamot na ga, magpapagaling do sa mga may lagatik. <laughs> Lagatik issue. So sa mga nagtatanong kung anong ginawa ko at uh, may pinalitan ba akong pyesa, uh, wala. So skills lang yung ginawa natin mga bossing. So baka maglabasan na naman yung mga ano natin dyan, mga kaibigan natin dyan, mga <laughs> keypad warriors yan. So wala ang di tayo nagpalit ng ano, mga parts. Like katulad ng mga na previous vlog ko na meron akong shinare yung from Pampanga. Ay, Bulacan yata yun. Na yun nga, wala akong pinalitan na parts. Uh, maintenance lang, mga engine refresh yung ginawa ko. So ito, uh, ito talaga yung itong Aerox na ginawa ko. Still wala akong ano, wala akong pinalitan na major parts. Hindi, hindi tayo nagpalit ng uh, hindi tayo nagpalit ng rocker arm, ng camshaft assembly, hindi tayo nagpalit ng uh, piston, piston ring, uh, magneto, hindi rin tayo nagpalit ng magneto, crankshaft, hindi rin tayo nagpalit. Yung mga major parts na nagiging issue. So wala tayong pinalitan sa mga major parts. Yan. So ang ginawa lang natin talaga dito is skills lang. So basic basic lang. Yan. May ginawa tayo, baga sarili nating adjustment, sarili nating uh, pamamaraan. Yan. So sinubukan natin, siyempre try, try and try lang hanggang sa kung makukuha natin na uh, masolusyonan tong issue ng lagatik na to. So ito, nag-send naman yung video na umokay naman yung motor niya. Siyempre from Marikina, from Marikina to Mandaluyong, napakalayo nun. So yun yung basihan na dapat lalabas na yung lagatik issue, yung tik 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 pag mainit na yung makina. So wala pa naman. So siguro mga ilang araw pa, so mga one week, isa, dalawa, tatlong araw pa na hihingi tayo ng update sa kanya na kung talaga bang nawala na one hundred percent yung lagatik na to. Yan. So sa mga nagtatanong, mga naghahanap ng solusyon, no, dahil uh, para mawala yung lagatik ninyo. Yan. So dito, uh, chat lang po kayo dito sa page natin sa, sa Facebook, mga bossing, sa Motohouse, kasi minsan hindi tayo nakakasagot dito sa YouTube channel natin dahil uh, minsan busy. Yan.
So, yun again, wala tayong papalitang parts na major parts. Yan. Kasi dati, nausuhan din tayo nung ano, nausuhan din tayo dati nung uh, yung palit ano nga, yung palit rocker arm, palit camshaft bearing, camshaft A S I. Yan. Yung magneto, di ko nasubukan yung palit magneto. Pero isa rin sa mga ano yun, isa rin sa mga sineshare o mga suggestion ng mga iba nating mga kaibigan mekaniko na palit magneto. Meron pa nga iba talaga is palit sigunyal. Meron din ganun na mga mechanic vlogger din na ang suggestion nila is palit sigunyal. Yan. So, tayo, ah, meron pa pa nga ako napanood yung isang vlogger, yung palit, palit piston ring. <laughs> Yan, meron din ako napanood, palit piston ring, piston block, uh, para lang sa lagatik issue. So, ito yung ginawa natin, wala tayong pinalitan na major parts. So, skills lang, uh, tamang adjustment, tapos may sarili tayong adjustment, at uh, may konting techniques lang, yan. So, sa mga naghahanap ng uh, magiging, kumbaga, gamot, <laughs> uh, gamot sa sakit ng lagatik, tik-tik ng makina tuwing mainit na. So, ito, uh, message lang po kayo dito sa page kung uh, gusto nyo magpagawa o gusto nyo magpa-schedule. Yan again mga boss, uh, by schedule tayo dito sa Motohouse. Ha? Uh, lalo pag mga ganyan lagitik issue, mga tik-tik-tik, may mga tunog helicopter, yan, tunog maingay yung makina. So by schedule tayo pag mga N MAX Aerox dahil nga ito mga matagal na gawaan at uh, kailangan nating uh, uh, bigyan ng oras o bigyan natin ng uh, panahon para magawa. Ayan. So muli, ito si Doc Arman sa Motohouse. God bless sa atin lahat. Bye-bye!